Hello mga kamayora! <laughs> I'm back! Pero hindi for good. <laughs> Joke. Kamusta kayo? Ayan, dahil may time ako, magdadive ako saglit mga kamayora. Kamusta kayo? Miss ko kayo, grabe. Busy ang mayora nyo, kaya ngayon lang uli ako nag <laughs> magdadive. Ayan, nakakakilig uling humarap sa camera. Camera, sa camera. Ayan. Samahan nyo akong mamulot. After ilang years, mga kamayora. Ay, ilang years? Years talaga. Ilang buwan. Buwan lang, uy, ang O A ha. Ang O A ng years. Ayan. Punta akong mag-dive saglit. Paano na dito sa sa Madrid? Pa-summer na. Ayan. Kaya, namiss nyo ba ako? <laughs> Namiss ko kayo. <laughs> Oo, nakakamiss mag-vlog. Nakakamiss mag-dive. Since I'm busy to the to the highest level. <laughs> Hindi na ako nakaka, nakakalabas mga kamayora. Ayan, since I'm back today. <laughs> At hopefully masundan uli. Samahan niyo ako mag-dive. Ayan. See you sa bin. Ito na mga kamayora, andito na. Tada! <laughs> May laman siya. Pan. Pan, pan in way. Diba? Bumalik ako pero meron tayong biyaya. Ano to? Ayan. Hindi na kasi kami nakakapunta dun sa mga ano, yung pinupuntahan namin, mga kamayora. Uy! Uy! <laughs> O, diba? Ang swerte natin. Nagbalik. Unang ano, oh. Oh, best. Ano to? Pang, pang ano? Pang taquitos daw. Diretso. Kunin natin yun.
Tingnan nyo, oh, sa sobrang init. Init na. Sira na yung ano, yung mga karne, oh. Hindi ko to kukunin ha. Maitim. Ito, wag na yan. Yung taquitos lang kukunin ko mga kamayora. Ito. Ayan. May yogurt. Hindi ko na kukunin yung iba mga kamayora. Na karne. Ayan. Ay ba? Ito. May gulay. Ay, sira na rin ito. Ayan. Hindi ko kukunin yung iba. May sira. Ayan, ibabalik ko na mga kamayora. Ayan. Nakapulot tayo kahit papaano mga kamayora sa aking pasaglit. Pasaglip, pasilip <laughs> na, na pamumulot. Ayan. Uwi na tayo. Magkita-kita tayo sa bahay at doon tayo magkwentuhan. Bye-bye. I'm back mga kamayora. Ayan. <laughs> Hindi ko na alam. Parang ano, parang nag-uumpisa uli akong mag-vlog. <laughs> Nakaka-shy <laughs> joke. Ayan mga kamayora, may naiuwi kami ngayong gabi. Kasama ko si Mayor nag-dive. At may kaming blessing galing kay Bean since <laughs> ang tagal kong hindi nag-vlog, no? Namiss nyo ba ako? <laughs> Comment down below kung namiss nyo ako. I miss you all mga kamayora. Ang, ang tagal. <laughs> Ang tagal-tagal talaga. Ang tagal-tagal ko kayong hindi nakita at nababate mga kamayora. Ito, may iba't iba tayong klaseng pan. Integral, may apat. Tapos, ito, con corteza, may ano daw siya, yung gilid-gilid. Ito kasi, ito yung pagkakaiba ng sin corteza. Wala siyang ano sa gilid. Wala siyang gilid. Kaya, uy, ang dami nito ha. Limang, anim na iba't ibang klaseng pan. Tapos ito, uh, chorizo daw. Pang ano siya oh. Pang Ano ba?
Macaroni.
Macaroni, ayun. <laughs> Ano eh, nawawala ko sa pagbablog. Pang macaroni, ang tagal na, parang napu, na, napupurol na yung, yung utak ko pag, pag ano, pagkilatis ng joke. Joke lang mga kamayora, pang macaroni. Lima yan, lima mga kamayora. Tapos meron tayong isang yogurt natural. Parang, <laughs> ang tagal. Parang napupurol yung utak ko mga kamayora. Ayan. At kahit pa paano meron tayong naiuwi. Kamusta kayo? Kamusta kayo? It's been a long, long time mga kamayora. Na-busy kasi ako. Hindi na busy. Very busy mga kamayora. Kaya bibihira akong mag-vlog pa ano, pag may time, ayan, lalabas na ako. Pero pag wala talaga, eh, pagpasensyahan nyo na. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. At saka ano, ah, ano bang sasabihin ko? Ang dami kong gustong sabihin pero sa mga susunod kong vlog mga kamayora, talagang busy ako. May pinagkakaabalahan kami. Ayan. Hindi, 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 hindi pa pwedeng i-share. <laughs> Secret muna mga kamayora. Ayan. Uh, please like, share, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa aming uploaded videos. At dun sa mga silent viewers namin na hindi pa nakasubscribe, baka naman pwedeng maglambing, pa-click ng notification bell para updated kayo sa aming uploaded videos. At please mga kamayora, follow me on my Facebook page, mismong pangalan ko, Glace Barreto, nasa dulo ng vlog na to mga kamayora. Stay safe, stay positive, stay kind mga kamayora. At lagi kong iwan sa inyo, maging mabuti sa kapwa. Ala, nakalimutan ko na yung, <laughs> yung lagi kong sinasabi. Maging mabuti sa, maging mabuti sa kapwa, walang bayad, pero napakadaming sukli niyan mga kamayora. Again mga kamayora, thank you, thank you all sa mga nagme-message, sa mga nagko-comment sa aking uh, past vlog mga kamayora. Nandito lang ako pero I'm busy at itatry kong lumabas paminsan-minsan mga kamayora. Hindi man palagi pero itatry kong mag-vlog mga kamayora, mag-dive pag may time ako mga kamayora. Since may time ako, uh, sinikap ko. Ito yung binigay ni Bin Tadan. Ayan. Maraming maraming salamat mga kamayora sa mga kaibigan ko sa London. Thank you, thank you sa inyong walang sawang pagsuporta. Taga dito sa Spain, sa Madrid, uh, mga nagtatanong bakit Mayora, hindi ka na nagba-vlog. Busy po, ayan. Thank you, thank you mga kamayora. See you, see you again on my next vlog. Ako, <laughs> natitense talaga ako kasi parang bago uli ako ano. See you again on my next vlog. I love you all. I miss you all. Babu.